Andito ako ngayon guys sa garden. Time is 6:20 PM. I-check ko lang yung mga pananim ko dito. Everyday ko kasi chine-check to eh. Tinitingnan ko guys. Ayan. Yun yung mga pananim natin. Ayan. Kasi may mga nasa paso ako dito na tanim. Eh medyo malakas ang hangin ngayon dito. Natutumba siya. Natutumba yung nasa paso. Kaya ang ginagawa ko, inaayos ko siya. Kaya everyday ako nag-check dito. Yung mga kamatis ko din, tinitingnan ko yan. Kasi pinapadaba ng hangin. Ngayon lang nakapunta dito sa garden gawa nung marami akong ginagawa. Marami akong ginawa today. Naglinis ako ng mga sasakyan. Kaya hinapon ako dito pumunta sa garden. Yan yung aking mga ano yan, yung mga talong. Talong tsaka kamatis. Ayun, kamatis yung dun. Kamatis. Tapos ito yung aking ampalaya. Yan, binibisita ko yan sila palagi. Ito meron ng ano, malaki. Pwede nang i-harvest yan. Pwede nang i-harvest. Maganda yung ganitong variant ng ampalaya niya. Oh. Ang ganda. Ganda ng ganyang variant. Yung nandun sa kabila, yung nandun, ampalaya din yun. Kaya lang ibang variant naman yun. So, ganito lang ako dito palagi guys. Pagkatapos sa sasakyan, sa garden naman. <laughs> Sipag natin magtanim eh. Tapos ito naman yung aking mga sigarilyas. Yan. Tatlong puno ay apat na puno yan. Yan. Tsaka yan. Yung iba nakasampa na yan sa gapangan. Ayan guys. Kakapagod din. Pero okay lang, sanay na tayo dyan. So yun lang guys. Yun lang muna ang video ko for today. Thank you for watching.